Hello, good morning mga kapatid. Ito, nandito na naman ang ating Yumalo. Sana po ay magbibigay lang tayo ng reaksyon dito sa mga nangyayari kay Bibi Viancy at dito po kay Ido. Ngayon po ay ang mga nangyayari dito ay inaatake ng mga e-lovers ang Edson. Lalong-lalo na Edsy pala. Sorry. Lalong-lalo na po dito kay Viancy na wala naman po sa kanilang ginagawa. At alam naman natin na walang kalaban-laban si Viancy dahil wala po siyang channel. Ang masasabi ko lang po dito, sana naman po ay iwasan natin na ibas mo nyo o paratangan nyo po si Viancy na kung ano-ano dahil hindi naman po siya karapat-dapat na ibas nyo dahil ginagawa nyo lang naman na ipagtanggol ang inyong minamahal na si Erika. Kaya dapat po tayo mag-iingat. Yan, mga i-lovers. Wag natin na po na yung galit nyo sa amin na mga reactor <laughs> dahil pinakialaman namin si Erika, ay wag naman si Viancy. Dahil si Viancy po naman ay walang kalaban-laban po na ayan na pwede niya pong ipagtanggol ang sarili niya. 'Di ba? Ginawa niyo na nga yang kay Ido na pinaratangan niyo si Ido na budol, ay wag naman po dito kay Viancy. Kaya si Viancy po ay isang masimpleng bata. Dahil bata pa po siya, wala pa siyang 18 at minor de edad pa po yan na binubuli nyo, di ba? Paano siya makakapagtanggol? Dahil wala siyang kakayahan magtanggol sa inyo dahil wala siyang channel, di ba? Ibinabas mo sila, lalong-lalo na yung pakikialaman nyo ang magulang, na sasabihin nyo ay ang nanay ay sugarol at si Viancy ay mayroong boyfriend na ano, lasinggero. Ay wag naman po ganyan, mga kapatid. Paano nyo nalalaman na si Viancy ay mayroong boyfriend, di ba? Tapos, sasabihin nyo lasinggo. <laughs> Ay, naku, Diyos ko po naman, mga kapatid. Huwag tayo basta-bastang gagawa ng hindi maganda. Yun. Kasi, ang sinasabi nyo, puro, kasinungalingan. Dahil paano nyo nalalaman na hindi naman kayo kasama sa, ano, sa buhay ni Viancy, hindi naman nyo kasama, <laughs> di ba? Hindi naman kayong kapamilya na nakikita nyo kung ano ang ginagawa ni Viancy. At saka sasabihin nyo malandi. Ay hindi po malandi si Viancy dahil siya napakasimpleng bata at napaka-natural ang kanyang kagandahan, di ba? Ang cute nga niya, di ba po? At ayan oh, kung maayusan nyo, ayusan talaga yan, ay talagang gaganda si Viancy lalo sa paningin ng tao. Dahil ngayon pa nga lang na walang make-up, na hindi kagaya ng inyong Erika na minamahal na talaga naman kahit ay alisan nyo ng make-up yan. Tingnan natin at ipagtabi natin po iyan si Viancy at saka si Erika nyo kung sino po sa kanila ang maganda. Very natural po si Viancy. Kaya mga kapatid, ay tigilan nyo na po. Huwag nyo nang ibabas na sasabihin nyo pinulot sa kanal at pinaliguan ng Kalingap. Huwag ganun. <laughs> Pero parehas lang naman, oh. Di ba si Erika nyo? Di ba? Di ba pinulot din ng Kalingap? Kaya nakilala nyo nga si Erika nyo, di ba? Dahil kung hindi si Kalingap Rab, hindi yan makikilala nyo. Lalong-lalo na hindi makikilala si John A. Di ba po? Kaya ganun lang po yun. Huwag tayo nang masyadong mapanghusga sa kapwa. Dahil masama yun. Lalong-lalo na po kung may edad na tayo. Tayo po dapat ang magpasunod sa mga bata. Hindi po tayo yung gumagawa ng hindi maganda para sa kapwa natin. Di ba po? Ganun lang po yun. Kaya sana po ay mag-ingat-ingat lang tayo ang masasabi ko dito. Ingat-ingat sa pagsasalita o sa pang bubuli dito kay Viancy dahil po si Viancy po ay minor de edad, di ba? Kaya kayo po ay <laughs> mga kapatid, hanggang ganyan lang po ako na binibigyan ko lang po ito ng linaw dahil hindi naman po talaga maganda. At marami kami ditong mga reactionist na talagang kailangan po ay i-defend namin dito si Viancy dahil alam nyo po, walang kalaban-laban ang mga ganitong mga beneficiary na binubuli nyo. Di ba? Ganun lang yan po. Huwag tayong magpatumpik-tumpik pa. <laughs> Ay, yung katotohanan lang po, di ba? Mga real talk po lang. At tingnan nyo na lang po ang iniidolo nyo. Diyan na lang po kayo mag-focus sa iniidolo nyo. Tingnan nyo kung ano ang ginagawa ng mga iniidolo nyo, di ba? Ganun lang yun po. At kung kami man po ay nagre-reaction dito kay Erika at nasabi namin kung ano ang nakikita namin ay totoo naman po yun dahil naman sa TikTok nakita namin natin kung papaano po siya makilaplapan doon sa girl. Kitang-kita yan, may mga ebidensya po kami kung paano siya naglalaplap. Mama, mama, eh, tingnan mo, oh, di ba? May nagsabi pa nga daw na kaya sila Lolo hindi doon makatira sa bahay niya pinagawa ni John A dahil nandoon yung girl niya, di ba? Ganun lang yun po. Kawawang Jun A na paglinlangan nitong magkapatid, di ba? Kaya ganun po ang hindi maganda talaga. Kaya mga kapatid, sana po laging aware tayo sa anumang ano. Huwag nating kukonsintihin ang mali. Doon lang tayo sa tama, di ba? Kaya, ano masasabi natin, mga kapatid? Di ba? Yun lang. At huwag tayo masyadong mapagpintas dahil tayo lahat may kapintasan, mga kapatid. Di ba? Lalong-lalo na dito sa mga i-lovers, grabe silang mamintas. Akala mo ang gaganda nila. Ang isipin nyo, may mga anak kayo. Huwag kayong mabasta-basta manlait ng bata. Lalong-lalo na yung mandamay ng ibang tao. Di ba?
Ang sinasabi ko lang dito, pag may idol kayo, focus lang kayo sa idol nyo para wala kayong ano, gumawa kayo ng tama para walang masilip sa inyo. Yun lang ang mga kapatid ang tangi nating gawin. Di ba? Kasi minsan, ang mga basher, hindi din naman alam kung ano at talaga ang gusto nilang mangyari sa kanilang idol. Dahil di nila nakikita kung ano ang ginagawa ng idol niya. Kahit na nakikita nila, ang gusto siguro nila laging nakikilaplap. <laughs> Iyon po mga kapatid ang katotohanan. Ang gusto nila yung nandiyan nakikilaplapan, nakikita nilang ganon ang itsura. <laughs> Kaya ako yung talaga tuwang-tuwa dito mga kapatid sa pangyayari na ito. Dahil ito ay parang ano lang, sa amin mga reactor ay may makontent lang kami. Content-content lang daw sabi nila. Pero po kami po ay may kabuluhan dahil sinasabi namin kung ano ang nakikita namin, di ba? Ganun lang yun po. Ang mga viewers po, matatalino yan. Alam nila ang ginagawa ninyo, di ba? Kung sasabihin man, alam niyo po mga kapatid, ito ang nakakalungkot sa ating mga nanonood, lalong-lalo na po sa mga ano, pag yung fanatic ka talaga, kahit alam mo nang mali, gusto mo, pinipilit mo pong itama. Ay kung mali na nga po, kung nakikita mong mali, ay sana po ay huwag niyong i-post yun na mali na yun dahil mali nga eh. Bakit mo pang ipupost ang mali? Tama o mali? O, ano ba ang sinasabi natin sa mga anak natin kung nagkakamali? Nak, mali yan. Huwag mo nang uulitin. O, pakikinggan ka ba man ng anak mo kung ikaw mismong magulang ay gumagawa ng mali? Di ba po? Kaya hanggang dito na lang. God bless you po sa inyong lahat. At please support po Ate Malou at doon po sa isang channel ko, Malou de los Santos. Marami pong salamat at Mabanat Bagsik, Cell TVPH, Selena Barbosa, Hayat Mix Vlogs, Ermagalo Mix Vlog. Marami pong salamat at Malou de los Santos. Dito po sa channel ko to, Ate Malou Mix Vlog. Ayan. God bless you sa inyong mga viewers kong nagmamahal. Shout out sa inyong lahat. We love you so much. Mag-iingat kayo. Bye-bye you!